Mga boss, meron po tayo dito Yaris. Overhaul natin. Yan, Yaris. Toyota Yaris mga pare ko. Ito nangyari pare ko, oh. Putik na yung loob. Yan. Matagal siguro siya mag-change oil mga pare ko, kaya ganito nangyayari. Yan, pag matagal po kayo nag-change oil, ganito mangyayari. Yan. Tumitigas po yung langis. Pare ko eh. Yung cylinder head. Pumatok po ito mga pare ko eh. Katok siya dahil hindi siya tawag yun sa pag-change oil. Yan, matagal siya mag-change oil mga pare ko. Yan mga boss, oh, nangyari sa ano niya. Tumigas yung langis, yung mga putik eh, ano. Pag matagal po kayo mag-change oil, ganito po mangyayari mga boss. Yan. Kaya mangyayari sa sasakyan nyo mga boss pag matagal po kayo mag-change oil. Yan. Kakatok po ang makina nyo. Yan. Yan. Puro dumi, di ba? Mga boss, nakita na yung problema mga boss. Ayan. Ito, kita nyo to. Oh. May langis. May langis din to. May langis din to. Yung 4 mga boss, oh, tingnan mo, sunog. Oh. Ang dinadaanan ng langis ito mga boss, barado na dahil dun sa ayun na yan, oh. Yung sa dumi na yan. Ito. Ito. Yan. Ito sa dumi na yan. Bumabara yan mga boss. Hindi nakadaan yung langis yung mga boss, oh. Yan, tingnan mo. Lakas ng alog mga boss, oh. Walang problema dyan mga boss. Sira po yung bearing. Sana bearing lang. Kung lumiit yung sigunyal. Oh, <laughs> malaki gastos mga boss. Yan, kailangan lagi po kayo mag-change oil ng sasakyan nyo mga boss. Kung ayaw nyo matulad dito sa sasakyan na to boss. Yan. Tingnan mo, pinagkakaiba. Yan. Dito sa uno may langis. Tsaka dos, tres. Oh, di ba? Dito, oh, walang dumadaloy na langis dyan mga boss. Ayan. Kaya naubos yung bearing niya mga boss. Kaya kayo may mga sasakyan dyan mga boss, mga panood naman ito. Ugaliin nyo mag-change oil. Yan.
Maraming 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 salamat mga boss sa panonood. Thank you mga boss.